Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. So yan mga kuys, good morning. Ayun, magra-ride tayo mga kuys. So ito ang ating outfit for today's video. Iba-vlog natin kung paano ako magtrabaho bilang foodpanda rider, bike ang gamit. Ito, kakain lang natin sa ating binook na session kung saan halos 3 hours tayo di-deliver ng pagkain. So samahan nyo ako ngayon. Ngayon Thursday, November 28. Hintayin lang natin na may pumasok na booking sa atin. Papunta na tayo sa ating tambayan kung saan yung mga tropa natin doon na bikers din na nag Foodpanda is andun rin. Pumasok tayo ng 10 o'clock. So hanggang 1 o'clock tayo mga kuys. Papakita natin kung paano yung cycle dito sa pagde-deliver bilang food panda rider na bike ang gamit. At titingnan natin kung magkano yung kikitain natin para sa araw na to. Para sa mga part-timer lang at sa mga full-timer na nagra-ride ng Foodpanda. So tara guys. So kung makikita niyo yung outfit natin mga kuys, kompleto tayo sa sleeve, sa tube mask, sa sombrero, eyeglasses, gloves, tsaka naka pants tayo at sapatos.
Nasa 2 weeks na rin ako nagde-deliver ng bilang foodpanda rider. So, kabisado ko na konti. First time ko, hindi ko na ina-vlog yun dahil nangangapa pa ako. Hindi ko kayang maipagsabay, lalong-lalo na nung nag-umpisa pa ako dahil mahirap or hassle din. So, yun. So, yun mga kuys, nandito tayo sa tambayan kung saan dito tayo naghihintay ng booking at dito rin nakatambay yung mga tropa natin na ayun, aantay rin ng delivery. So far wala pang pumapasok sa atin booking at biglang may lalabas niyan kapag meron ng binigay sa atin ng Foodpanda na pipick upan natin na deliver. So antay-antay lang tayo mga. So siyempre hindi mawawala yung pag nagra-ride tayo, yung flashlight, yung cellphone, yung power bank tayo dito. At tubig. May tubig tayo dito mga boys. Meron rin tayong raincoat, tissue, so helmet, dito rin yung helmet natin. Kung sakaling kailanganin mga boys. So lock, meron tayo lock. Yeah. So weather weather lang naman ang kitaan dito mga koys. As long na pinapasukan ka ng booking ay kikita ka. Especially may mga batch-batch yan eh. Kung saan depende sa batch mo kung gaano kalaki yung fare na ibibigay sa'yo as delivery fee. At tayo ngayon ay nasa batch 2, which is maganda yung bigayan. At yun, maganda siya i full time, maganda rin i part time. Nasa sa'yo kung nasa saan ka pipesto. Ano, boys, marami na? Tumal. <laughs>
Tumal.
Eh, yung pawis na yan, pera yan.
Uy, todo. Tulo ko rin.
Pag ganyan pawis, pera yan.
Oy.
Ayan mga tropa natin yan. Tignan natin kung magkano. So, 42.
Yun, ayun yun.
Pwede na to. Kukunin natin to mga koys.
Tapos KFC, ba? Mahal sa akin, 28 eh.
So, ready for around 5 minutes. Pipick upin natin yan once na okay na. So, diretso na tayo sa vendor. Shout out sa kanila, mga tropa natin yung mga koys.
So yan mga kuys, pick up na tayo sa vendor, which is KFC Commonwealth. Malapit lang mga kuys. At yun, unang fare natin 42 pesos. At sasaglitin lang natin yan mga kuys dahil malapit lang. Ang dropping point niya dito lang sa may likod rin ng Ever sa may condominium dyan. So yan yung mga customer dito sa may Commonwealth. Foodpanda po, 95. Okay na po. Dul. Dapat ingatan natin mga kuys na hindi tatapon yung drinks nila. Hahanap ka ng dahilan para sabihin sa customer na yun nga. Foodpanda. Rojas is 1903 po. Hello po, nandun na po yung pagkain po sa lobby po. Salamat po. Na-deliver na natin yung isang benamano natin. So abang na naman tayo sa another booking, wala pa. Mga kuys, nakakuha na siya ng booking niya. Ang fare sa kanya 83. So nasa 90 pesos. Sarap yun pag ganon. Laban na, palag na yun pag ganon. Kasi parang yun na yung ano eh, yung bonus dun eh. Habang naghihintay ka, parang dalawang booking na yung halos katumbas niya eh. So, mamaya-maya, batch na siya. Anong oras ka lumabas, ano? Anong oras ka lumabas?
8 sakto ako umalis ng bahay eh.
Ha? Nakarami ka na?
5 pa lang. Kalabas mo lang.
Oo. Mga kuys, pinasukan tayo order 5339.
Pare.
Mang Inasal.
Pwede ko dito, pabalik.
Malapit lang.
O saan yung pabanti
So, accept na natin yan.
Hindi mawawala.
418 po.
Only rice, pork sisig, one rice. Isang order ng two piece lumpiang toge, dalawang kulangot. 390.
Gagawin natin. Sa taas natin siya lalagay dito. Deliver na. Nagkamali tayo mga kuys. Akala natin ditong way na to. Mali pala. Papuntang Talanay. Kay ano po? Jason Nalo. Thank you. So yung mga kuys, hintay tayo ng booking dito. Since malapit na mag-time natin, 1 yata tayo. So hintayin natin kung may papasok na booking. Dito na lang tayo mag-stay since malapit lang naman tayo dito. Tayo na booking mga kuys. So Potato Corner, Robinson Easy Mart sa may Batasan, San Mateo. Down. So pumasok sa atin 48 pesos. Whew! Nakakanghingal. Foodpanda po, 2300. So yung mga kuys, i-deliver natin to dito sa ano pa rin, dito pa rin sa may Talanay. So kadalasan kasi dito mga order dito, usually sa Talanay lahat halos. Kaya yung iba umiiwas dito kasi ahonin nga. Pero since dito na tayo tatagal, titiisin natin yung ahon na yan mga kuys. Hanggang sa maka 12 o'clock na tayo. Kaya may dala tayong tubig na malamig mga kuys para dito. Sarap. Ahon na tayo mga kuys. Gagawin natin mga kuys, ka-counterflow tayo dito sa kabilang side. Dito tayo. Madali dito eh. Kasi ditong side yung ano eh, yung pupuntahan natin eh. So bike lane pa rin naman mga kuys, pero mag-ingat tayo kasi nakasalubong tayo mga sasakyan, lalo na mga palusong. Ayun na, isa sa mga ahon yan dito mga kuys. Pero kaya yan, kaso nakakapagod nga lang.
Ah. Puta. Mamamatay tayo dito ah. Para sa magkano ba yan? 50? 50 ba yan? Ah. Sabi. Isang deliver pa lang. Katumbas na ng ilang, siguro tatlo. Ang init pa. Tignan mo yung lusong. Ang tulis. <laughs> Puta, solid talaga dito mga koy. Anong pinasok ko? Pero pag ganito dapat mga koy, tanggapin na natin to. Mga bo. Dapat hindi nag-order yung mga ganito. De, joke lang. Joke lang. Siyempre kung walang order, wala tayo. Ano, income. Ito daw. So yung mga kuys, na-drop na natin yung pangatlong booking natin. Pinasukan tayo 63 pesos sa Jollibee San Mateo Batasan. So pabalik na naman tayo nito mga kuys. Doon sa may pinanggalingan natin sa may Robinson. So ahonin natin yung nilusong natin kanina. 1469 po. 1469. Kaya yung drop off nito. Hindi ko rin alam eh. Hindi ko na tinitignan. Surprise na lang. Doon na tayo sa may kagawad. Kakaliwa. Guys. Ahon ulit. Sa looban. Loob. Oh. Oh. Palabas po ba ng tab natin to? Dito. Okay po. Thank you. Ah. Saan nyo ako dinala? Dito daw. <laughs> Grabe. Kaya tayo. Ah, looban na. After lunch.
Mokma paano? Foodpanda? Oh. Tara. Bale, 399. Thank you. So balik na naman tayo sa San Mateo, Batasan. Doon. Eh, pabili po. Meron po kayong Gatorade na nakabote. Soft drinks na lang po, RC o kaya Coke. Hindi pumasok, Jay. Ito. Soft drinks muna tayo. Kaya iniiwasan dito mga koys. Kasi ang gagawin nila, kukunin mo yung pick up, i-drop mo lusong, tapos kuha na naman, ahon na naman yan. Kuha ka na naman ng pick up. So, nakakapagod. 1472 po. 22. Ah. Saan na naman to papunta? Malamang doon na naman. Ang naisip ko dito mga kuys, pwede ka naman mag motor dito kahit bike yung naka-kategory ka. So pagka bike, medyo pagod. Pagod, pagod. Pero pagka motor, malamang napakadali lang sa'yo. Ikot-ikot ka lang dito, kahit U-turn, U-turn ka lang. Pasok na pasok. Lagi kang may booking dito. Tapos di ka pa lalayo kasi. So hindi ka nilalayo ni Foodpanda. Ah, init. Grabe. So ito madali lang, sa may kagawad lang to. Wala nang pasikot-sikot pa. Madali na lang to. Oh, tara. 259 po. 741. Tubig para. Ang init, 12 o'clock in punto, ha? So yan mga koys, bali nag-request tayo ng post sa session natin. Kasi alanganin na rin, 12:38. 20 minutes na lang. In case napasukan tayo ng booking, baka medyo mapatagal pa tayo. Bawi tayo mamayang hapon, mga 3 o'clock. So ito na muna yung end ng session natin sa first session.
So, babawi tayo mamaya ng 3 o'clock to 7 o'clock. So, tapusin ko muna dito. At yun, kakain na muna tayo sa bahay. Dahil sobrang init. Kahit gaano ka kasipag, kung gaano kainit, tatamarin ka. Sobrang init oh. 33 Celsius. Nasa gitna ka ng araw. Mamaya na lang ulit mga koy. Bawi tayo mamaya.